Guys, eto, maglalakad kami. Look at the views. You see? Okay, this is a mountain of Morong, Bataan. Magha-hiking kami. <laughs> Lakad pa more. Going there. Mga isang oras pa. Isang oras na lakaran papunta doon sa bundok. Pero nakita nyo yan? Yun, dagat yun. Yan, bundok yan. You see? Kahit isang oras ang lakaran namin, okay lang kasi presko. <sighs> Oh, so nice. Forest. Aakyat kami sa ano, sa Mount Pinatubo. <laughs> Ganda, no? Ayos ba? Yan. May mga kasama kami, yung iba. Sumakay ng kabayo, kami maglalakad kasi gusto namin mag-exercise. <sighs> Wait lang. Wait lang, wait.